Mula sa pagiging police captain ay itinaas sa pagiging police major ang ranggo ng hepe ng Alitagtag Municipal Police Station na nanguna sa matagumpay na operasyon ng pinakamalaking huli ng shabu sa kasaysayan ng bansa. Nakatanggap ng papuri kay Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. si Police Major Luis De Luna Jr. Halos 2 tonelada ng shabu na nagkakahalaga ng 13.3 billion pesos ang nasabat ng mga otoridad sa isang checkpoint sa barangay Pinagkurusan, bayan ng Alitagtag kahapon. Si Secretary Abalos ang naggawad ng spot promotion kay De Luna. Sa isinagawang press conference kahapon, ipinabatid ni Kalihim Abalos ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kinikilala ng pamahalaan ang mahalagang tungkulin ng mga pulis sa kampanya kontra iligal na droga. Sa ngayon ay hawak na ng PNP ang driver ng van na si Alahon Michael Zarate habang isinasagawa ang patuloy na investigasyon para matukoy ang sindikatong nasa likod ng nasamsam na multi-billion pesos na halaga ng shabu. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.
Matagumpay na nasa kote sa ikinasang drug buy bust operation ang isang ginang na kilalang tulak ng droga at kasabwat nito sa pagbebenta sa barangay Lamao, Limay, Bataan. Naaresto ang mga ito ng pinagsanib na puwersa ng PPDEU at Limay PNP sa pamumuno ni Limay Chief Major Dennis Duran. Nakumpiska sa mga naarestong drug suspect na kinilalang sina alias Teresita, 47 anyos, at alias Ace, 27 anyos, na kapwa residente ito sa nasabing barangay, ang nasa 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa 340,000 pesos. Matagal na umanong target ito sa drug operation ng PNP, subalit lubha lang napakailap at madulas. Nang maaresto ang mga suspect, binasaan agad ang mga ito ng kanilang mga karapatan kasunod ang pagsasagawa ng drug inventory kaharap ang mga tumayong witness. Nagpapasalamat naman kay Major Dennis Duran ang mga residente sa lugar sa pagkakadakip sa nabanggit na kinatatakutang tulak sa kanilang barangay. Samantala, dinala ang mga nadakip sa Limay PNP Station kasama ang mga ebidensyang nakumpiska at inihanda na ngayon ang isa sa pangkasong paglabag sa kanila na Section 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165. Para sa MBC TV Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!
16 na taon ding nagtago sa batas ang most wanted person sa Alaminos City na si alias Angelo, 44 anyos, magsasaka, residente ng Barangay Balayang ng nasabing lungsod. May monetary reward ang DILG na 135,000 pesos ay kadarakip ng suspek na naharap sa kasong murder. Ang pagkahuli kay Angelo ay sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng RTC First Judicial Region Branch 54, Alaminos City na may petsang June 30, 2008. Sa ulat ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, kasama ng kanilang tropa ang Provincial Intelligence Unit ng PPO at Police Station 5 ng Quezon City Police District, Nang arestuhin ng suspek sa kanyang pinagtataguan sa Barangay Tanaytay sa syudad sa ilalim ng Coplan Angelos. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Alaminos City Police Station ang suspek habang hinihintay ang commitment order ng korte para mailipat ito sa BJMP. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kanya-kanyang diskarte ngayon ang ginagawa ng maraming residente sa bahagi ng Central Luzon, dulot ng matinding init ng panahon na nararanasan. Pumapalo na kasi sa 38 hanggang 42 ang heat index sa maraming lugar. Kaya naman iba't ibang diskarte ngayon ang ginagawa. Si Menchi Adoracion ng Tarlac, dinadala niya sa ilog ang kanyang apat na mga anak para magbabad doon tuwing araw ng Sabado at Linggo. Pero kapag may pasok sa eskwela, tinitiyak niyang may baon itong tubig para nga mainom at binibili ng uminom lagi ng tubig. Ang dati namang saradong Minalungao River sa General Tinio, ngayon bukas na ito sa publiko. Dagsa na rin ang tao para magtampisaw doon. Sa Aurora Province, halos araw-araw, punuan din ang mga ilog at mga beaches na mga dumarating na turista mula sa mga karatig lalawigan at galing pa sa Metro Manila. Paalala ng otoridad, tiyaking mabantayan ang mga kabataan upang makaiwas sa pagkalunod. Ang ganitong panahon daw, tumataas ang bilang ng mga insidente ng pagkalunod. Para sa MBC TV Network News, ito si RH25, Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.